Tirada na to, mga gumings, mag-adobo tag talong, mga gumings, nga naay tahori, mga gumings, kay naglagot ko sa isda perting mahala, mga gumings, kay Semana Santa manggod, mga gumings, ila gyud ang mahalon. Di ara ang ato ang talong, lima ra nakabuok, mga gumings. Unya nay tahori isa niya, ato asa nang hiwaon diha, mga gumings. Nya gamitan gyud nato na diha og magic skill sa paghiwa, mga gumings, kay kabalo naman mo dire, mga gumings, magic skill mga gamit na ko dire. Di dali ra kay nahuman, mga gumings, kay magic skills man, mga gomings. Nya dara ang mga ingredients, mga gomings, ready to cook na na. Bali 5 ra na nga tahori, mga gomings. Matik na ang atong centennial diya ang abuhan, mga gomings. Takang din ato natong centennial karahay di, mga gomings. Butangan natong mantika diya, mga gomings. Pag init, mga gomings, butang na natong bombay, mga gomings. Mekos-mekos na nato diha, mga gomings. Pag humot na gani sa bombay, mga gomings, butang din ang aho serns, mga gomings. Na mekos-mekos, pag humot na sa ahos ug bombay, mga gomings, butang na nato natong talong, mga gomings. Na mikos-mekos na to diha kay karong panahon na basta gani Semana Santa, mga gomings, mahal yun na kayo ang ilahang isda diha, mga gomings. Wa ko jud ko ganahi. Nya butangan na to og suka diha, mga gomings. Duha ka kutsara nga suka akong gibutang diha, mga gomings. Nya mikos-mekos na to diha. Pag mikos-mekos, butangan na to diha og pamintang durog, mga gomings. Nya mikos-mekos, lutuon gyud nato ni sa mantika, mga gomings, ha. Mao ginitip na ko sa inyo, mga gomings. Nya butangan na to og tuyo diha, mga gomings. Upat ka kutsara nga tuyo akong gibutang diha, mga gomings. Dili na kayo na to daghanon kay ang kanang tahuri, mga gomings, parat na siya, mga gumings. Na mikos-mekos na to diya, luto na siya, mga gumings. Butangan na to nagtubig diya, mga gumings. Mga himabaw lang na sa baso akong gibutang diya, mga gumings. Dali ra kay nilutoon kay luto naman sa daan diya sa mantika, mga gumings. Nya pagkusog na ganing bukal, mga gumings, butang na tong tahuri, bali 5 diya, mga gumings. Tansya na kayo ang lasa diha, mga gumings. Sakto ra kayo ang kuan diya, ang iyang kaparat, dili kay sa parat, sakto ra gyud siya kay sa mga gumings. Na mikos-mekos na to, mga gumings. Pahubaso na to ni siya, mga gumings, kay og paghubas na niya, mga adobo man ni, mga gumings. Pagkakuso na to iyang mantika, mga gumings. Nya atong i-plaster-plaster diha ang atong tahuri, mga gumings, aron absorb gyud kayo ato ra, mga gumings. Kusog na kay ang bukal. Pag aksyon na naghubas, mga gumings, butangan niya atong seasoning, mga gumings, ka para musamot siya kalamis-lamis na gyud siya lamis-lamis, mga gumings. Nya mikos-mekos na to na kita ninyo, mga gumings, nang gawas ng mantika, matik haon din nato na, mga gumings. Unya ipadaplin sa nato natong kahuyon diya, mga gumings, kay magamit pa nato na ugma, mga gumings, pagluto niya dara, mga gumings. Ready to serve, mga gumings. Perting humuta, perting panaluha jud kaayo na diha, mga gomings. Humot kayo na, mga gomings, basta tahuri, wala na subak, mga gomings, ha. Ang gasto ani tanan nga luto, mga gomings, is 47 pesos, mga gomings. Finish product. Dili na nato ni padugayon, mga gomings. Mubirada nata, mga gomings. Kamo diha, mga gomings, birada pud mo mga ingon ani nga birada, mga gomings. Mga diskarting ulam atong gamiton ani, mga gomings, kay pagpalit mo isda man gid unta akong birada ani, mga gomings, kay magsabaw ko, mga gomings. Nagsige kog tuyok-tuyok sa merkado dito sa Sumil, mga gomings. Wa man gyud, mahal man gyud kayo ang isda, ang mga gomings. Mao nang naglagot ko mo gara sad mo, mahal kay isda, mamalit dayon mi, di mi mo palit, di ko mo palit. Mao nang gigamitan ko ni Pinoy Henyo sa sud. Dire ra tama na tong video, mga gomings. Daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw, mga gomings. Paki-like, follow and share, mga gomings.